Hi guys, Mama Gigi Vlog.
Maaga nga kaming gumayak dahil nga madayo nga kami ng laba dun sa bahay ni tita dun sa Matungao. Kaya pala madayo kami ng paglalaba doon sa Matungao dahil nga walang tubig ang irrigation at ang hirap nga ng tubig doon sa Kalukmoy. Dumaan nga muna kami saglit din sa bayan at para nga kunin itong ipapadala ni tita na isda na para pang ulam namin sa pananghalian. Kapag nga napapadayo kami doon sa bahay ni tita sa Matungao ay nadadaanan nga namin ang napakagandang puno at napakagandang tanawin. Iba talaga pag nasa probinsya. Habang pinagmamasdan ko nga itong napakagandang mga tanawin ay hindi ko namalayan ay nandito na pala kami sa Barangay Matungao. At nung makarating nga kami din sa bahay ni tita ay hindi nga magkaintindihan itong mga aso kung paano dambang agawin sa amin. At dahil nga minsanan lang kami napunta dito ay tuwang-tuwa naman tong mga aso dahil nga sila ay may bisita. Pinababa ko na nga si Amber at si Inay dun sa Bologs para nga ibababa ko na rin yung aking mga lalabhan mamaya. Kapag nga ako'y nakakaubos ng mga labahin ay napakaganda sa pakiramdam. Kapag natambak naman ang aking labahin ako'y nasama ang pakiramdam. Sinimulan ko na nga agad paikutin itong washing para nga kako matapos ako ng maaga sa paglalaba. Pinunuan ko na rin pala tong banyera ng tubig para nga kako madali akong pagbabanlaw mamaya. At habang nga kami nagaintay na matapos ang pag-ikot ng washing ay nangain muna kami din ng dragon fruit. At ari nga hong si Amber ay amusin din sa pagkain ng dragon fruit. Naglakad-lakad na nga muna ako din sa paligid at nakita ko nga tong papaya na malaki na ang bunga. Baka sa susunod na mga araw ay pwede na tong harvestin at gulayin. Nung huling punta ko nga dito kay Latita ay medyo maliliit pa ring tanim nilang mustasa. Ngayon ay medyo malalaki na ang dahon. Sa mga susunod na araw ay pwede na nga tong harvestin at gulayin at pwede na tong ipang-ulam.
Habang nag-aintay nga ako na matapos yung aking inapaikot na labahan dun sa washing ay napagmasdan ko rin kapaligiran nila tita. Napapawi naman ang aking pagod sa paglalaba dahil nga sa napakagandang view dito. At habang naglilibot nga ako dito ay nakita ko nga itong puso ng saging na namunga na. Nakita ko nga rin pala ito na nangitlog na yung inahin nilang manok. Sana all, solved na ang pang-ulam pang 5 araw, charis. At habang inatingnan ko nga tong itlog ng inahing manok ay tinawag nga ako na itong bulilit na ito na picturean ko daw siya dun sa kanyang kinauupuan.
Smile. Dalawang kamay. Taas kamay. Taas ganyan. Dalawang kamay.
Ganda mo naman dyan, be. Ano ang pangalan mo? What's your name, baby ko? Sige, magbago ka dyan. Bahala ka. Sige, magtiwari ka dyan. Una ulo mo dyan, bahala ka. O, smile mo na. Hello, madlang people, ang buhay. Mini is you.
Alas 10 na nga ng tanghali nung natapos ako sa paglalaba. Paano ba naman, isang linggo yata itong aking labahin, umabot pa naman hanggang doon sa piggery. Hadoy ah, ano na yun? Tambak pa more ng labahin. Pagkagaling nga pala nila dun sa bayan ay may bitbit silang cake para dun nga sa birthday ng kanilang panganay na si Kuya Mac. Pero bago ang lahat ay kakantahan muna ni Amber ang kanyang Ninong Mac.
Happy birthday! Lakas! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tito Mac! Yay! Clap your hands na!
Kain na na.
Kainan na daw! Yay!
Blow the candle.
Blow daw, blow.
Blow, Kunyari.
Blow, dali! Blow!
Blow, kunyari. Dali. Oh, sige, blow.
Ito nga. 1, 2, 3, go! <laughs> Wala namang candle.
Marahil ay nagtataka si Amber dahil wala nga naman daw candle yung cake. Paano nga naman daw hihipan? Ano na yun? Bago nga namin hiwain yung cake ay pinicturan nga muna namin at nagpicture-picture nga muna kami din sa cake ni Kuya Mac. Happy birthday, Kuya Mac! Wish you all the best and good health. Ingat palagi sa work. God bless. Tapos nga namin makantahan si Kuya Mac ng happy birthday ay nagpunta nga kami dito sa may birthday naman dito sa kabilang kanto. Sinama nga ako ni Tita dito dahil nag-imbita nga yung nanay ng may birthday at kakilala naman ni Tita yon. Tuwa na naman nga si Amber dahil present na naman nga daw siya dito sa birthday yan. Nga namin doon ay kumain muna nga kami at nagpicture-picture dito sa couch ng may birthday. Nakipicture na din nga pala si Tita dito para naman daw may remembrance kahit papaano doon. Sumama na din pala sa picture itong aking dalaga dahil nga para may picture sila nila Tita. Sweet Candy Pastel nga pala yung kanyang team ng my birthday. Sobrang ganda din pala ng decoration and sobrang ganda din pala ng cake. Meron din pala silang pamusiko at pabanda. Dahil dito sa probinsya ng Mindoro ay hindi nawawala yung mga ganitong pagganap sa mga birthday yan at mga okasyon. Tapos nga kami mamirthdayan ay nakahagi pa pala si Amber ng isang lobo. Kaya pala nawala kanina. Kabalik na nga kami sa bahay ni Tita ay dali-dali nga akong nagkuha ng sinampay dahil nga pauwi na nga kami at pagabi na.
Barkadahan na nga kami din sa Bologs dahil nga kami pauwi na ng Kalukmoy. Pagkadating namin din sa bahay ay ito na nga yung aking mga nilabhan. So siya, dyan na muna kayo. Ako'y magtutupoy muna ng aking mga nilabhan. And yun lamang for today's video. Salamat sa inyong panonood. See you on my next mini vlog. Bye!